May kwento ako. Hindi siya artista, hindi siya yung fast food, pero sa puso ko, siya yung bida. Ako si Jessa, 21 years old, simpleng dalaga, tindera sa palengke, at taga-bitbit ng mama ko pagka bumibili siya sa Sabado. Isang umaga habang dala ko mga pinamili namin, bigla akong nadulas. Ayun, bagsak ako, tas natapon lahat ng bitbit ko. Pinagtitignan kami. Yung nanay ko galit, kita mo talaga sa mata niya. Tapos ako gusto kong umiyak. Pero doon nangyari yun. Biglang may K-drama moment. May lalaki nakasando pawisan, galing sa kargahan ng yelo. "Ate, tulungan ko na po kayo," sabi niya. Binuhat niya yung bag ko, pinulot yung mga nalaglag na sibuyas. Walang tanong, walang arte. Nginitian lang ako, tapos umalis. Kinilig ako. Kinilig yung bakla, ante nyo. Simula nun, tuwing Sabado, inaabangan na kami ni Anton. Sabi niya palagi, "Tita, tulungan ko na po kayo dyan." Sabay ngiti o kindat sa akin. Isang araw, sinabihan ni Mama si Anton, "Anak, ikaw na nga sumama sa amin, mas kampante ako pag nandyan ka." At doon ko na-realize, si Mama at puso ko, pareho na pala may gusto sa kanya.